Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, masaya ang mga fans ni Alyssa Valdez kasi nga sobrang close na daw ni Alyssa sa pamilya ni Luigi Pumaren kasi nung birthday ni Alyssa is karamihan, parang buong angkan ata ni Luigi ay dumalo sa birthday party ni Phenom. Ang cute lang, diba? As in, parang family na talagang turing nila kay Alyssa. Hindi man nila aminin na kung may relasyon man ang dalawa. Sabi nga ng mga fans, buti na yan, i-low-key na ni Phenom ang kanyang love life para diretso na daw yan sa forever. Makikita naman natin na blooming na blooming at masaya si Phenom habang sumasayaw na nakatingin kay Luigi Pumaren noong birthday niya. Kaya happy-happy tayong lahat para kay Alyssa Valdez. So sana kailan kaya sila aamin. Abangan natin yan. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.